Sugod mga
Mas malaki dyan!
Ito, nagpakita na ng talento eh.
Hi! O, kasi ilang bagyo na. <laughs> Thank you very much na po. Sa bintana ng bahay mo, ate.
Meron ako niyang go bag.
Galing.
Mamarites!
Ay, Marites.
Yan, nagmamarites. Iba, iba.
Magandang araw mga kasugod.
At magandang araw din sa mga kasugod natin dito sa Gravel Pit, San Mateo, Rizal.
Narito tayo upang magbigay ng mga kaalaman sa ating mga kasugod. Dahil ngayong July ay National Disaster Resilience Month. Ito ay may temang Bidang Pilipino, Building a Stronger Filipino Well-Being Towards Disaster Resilience.
Tama ka dyan, Kuya Aldrin. Dahil nga ngayong Disaster Resilience Month, nararapat na mas maging handa ang ating mga kababayan sa mga sakunang maaaring mangyari sa kanilang komunidad, pamayanan at sa kanilang mga pamilya.
Kaya samahan niyo kami mamigay ng libreng kaalaman kalakip ng mga papremyo dito sa Sugod Mga Bumbero! Si tatay, dito tayo kay tatay.
So, okay, tatay tayo. Hello, Tay! Magandang araw po!
Magandang araw po, tay.
Ano pong pangalan po nila, Tay?
Julio Reyes,
Sir Julio. Sir Julio Reyes. Opo. Ilang taon na po kayo, Tay?
51.
Batang bata. Saan po kayo nakatira, Tay? Ah, dito lang po.
Dito lang po ito, itong tindahan na ito.
Ah, okay po.
Lang.
Ayan, Tay, meron po kaming tanong. Gusto niyo po bang manalo ng papremyo?
Opo.
Huwag kami tay.
Mhm.
Tatanong lang po kami, tay. Sasagot lang po kayo at mananalo na kayo ng papremyo. Okay lang po ba yon?
Lagi po.
Unang tanong, nakaranas na po ba kayo ng lindol?
Opo.
Gaano po kalakas? Malakas po ba yung lindol na naranasan niyo?
Talaga, talaga umuuga talaga. Malakas.
Ano po ba ang ginagawa nyo kapag lumindol?
Nagtago po ako sa ilalim ng lamesa. No?
Tama. Tama yun.
Nagtaklob ako ng ulo pag ano. Taklob.
Paano po, Tay? Paano po? Paano po? Yan, sa ilalim ng lamesa, ano po? Dol. Ano po yung ginawa nyo nung matapos na po yung pagyanig?
Tinignan ko po yung loob ng bahay namin kung may crack.
Tama, tama yun.
Kasi minsan po pagkatapos ng lindol, may mga aftershocks po na ano, no, pwedeng maranasan. So,
Naghihintay pa kami ng mga 5 minuto bago pa pumasok sa loob ng bahay.
Yun, tama yun.
Kasi baka meron pa akong kasunod yun. Mahirap na.
may follow-up question ka ba, Kuya Aldrin?
Hindi, meron pa tayong tanong.
Opo.
Siyempre, napapanahon to. Sa mga oras po ng sakuna, ano po ang dapat nyong unang dinadala or gamit na dinadala?
Mga gamot, mga pagkain, mga damit. Ayan, mga ano namin.
Tama, galing ni sir.
Mga dinadala namin.
Alam ko po ang tawag po doon ay go bag. Yan po yung dinadala natin kapag nakaranas po tayo ng anumang sakuna.
Ayan, go bag.
Yung ready na ba? Yung ready na nating dalhin.
Ano, alay.
Ayan, dahil sa maganda at tama ang sagot ni Tatay.
Parang deserving talaga, no?
Oo. <laughs> Opo, ikaw po ay nanalo ng tumataginting na.
Deserving talaga yung pamigay.
Magkano, Kuya Aldrin?
Ayun, lumabas sa hula. 500.
Diyan! Congratulations po!
Congratulations, sir. Uy, ang dami na.
Parang natutuwa si nanay doon sa background, oh.
Parang mas natuwa yung asawa ni sir, ah.
Ayan, Tay. Ano masasabi niyo, Tay?
Thank you po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Opo. Thank you very much din po, Tay.
Thank you rin po sa time. Thank you rin po sa time, tay.
Opo. Mag-iingat po kayo, Tay, ngayong araw po. Thank you po. Okay, Kuya, let's go. Tay, ano lang.
Eh, babagsak na yan eh.
Okay lang po, okay lang.
Ayun, Tay, magandang umaga po sa iyo. Tay, ako po si Ina sa BFP.
Ako naman po si Aldrin sa BFP.
Ayan. Ano pong pangalan niyo, Tay?
Bernard po, Bernard Buena Agua.
Ilang taon po tay?
Ayan, Sir Bernard.
56.
56, batang-bata.
Oh, batang-bata pa. Ilang taon na po kayo nakatira dito, Tay?
1972 pa kami dito.
Napakatagal. Isipin mo ilan yun. Ang hirap, math, math, <laughs> math, math.
1970, parang hindi ko 1997. <laughs>
Ang bahay pa.
Ayun tay, sa una namin katanungan, nakaranas na po ba kayo ng bagyo? Kahit po alam naman namin na nakaranas na kayo, ikwento nyo po yung experience nyo sa bagyong naranasan nyo.
Yung pinakamalakas dito, Ondoy.
Ondoy.
Kasi lubog pati yung bubong na yan eh.
Ito po, ibig sabihin po, umabot po.
Oh, lubog yung bubong na yan.
Hanggang ikalawang palapag.
Hindi, yung bubong na yan, lubog yan.
Ang taas.
Lubog pa dun sa ikalawang palapag.
Ibig sabihin, ang taas talaga.
Lubog na lubog yan.
Sobrang laki.
Halata naman eh, oh.
Yung Ondoy.
Sira.
So ano tayo yung ginawa niyo pong paghahanda nung nag-anunsyo ang sa balita na magkakaroon po ng bagyo?
Hindi namin alam na biglang lalaki tubig.
Opo, saan po yung evacuation center niyo dito, Tay?
Tay, isa po.
Kailangan kami sa taas eh. Sa may taas, tsaka sa Rizal Poultry. Tsaka yung gasolinahan doon. Yung iba,
Tay, bakit po sa tagal nyo na po dito, sabi nyo nga po 1972, nandito na po kayo. Bakit po pinipili nyo pa rin na mag-stay sa lugar na ito kahit po ilang bagyo na ang naranasan nyo?
eh, dito namin nakagisnan eh. Dito naglaki yung mga bata, yung mga anak ko. Dito nagkaroon ng pamilya. Nasanay na.
So ano tayo yung mga dinala niyo po nung kayo ay nag-evacuate?
Yung kaya lang dalhin, yun lang. Yung mga importante, mga gamit, yung mga bata, yung mga papel, mga lahat.
Gamot.
Mga pagkain, eh, minsan iba, naiiwan na lang eh, biglaan eh.
Eto tay, ano, may tulong lang din po kami. At nanalo po kayo ng papremyo para sa inyong sagot.
Oo nga tay, nanalo kayo. Kahit malungkot yung nakwento ni tatay, pero papasayin natin si tatay.
Oo, oo. Yes naman, tay.
Okay lang ba tay, bigyan namin kayo ng papremyo?
Dahil po dyan, tay, nanalo po kayo ng tumataginting na
500 Peace.
Peace on.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you rin po tayo sa pag-share po ng experience sa Bagyo.
Yun sa mga kamag-anak ko dyan sa Ginayang, tsaka sa mga tiga rito.
Mm-hmm.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you rin po tayo. Salamat po sa time niyo po.
Thank you, Tay. Mag-iingat po kayo.
Thank you po. Mag-ingat po palagi.
So yun, grabe yung naranasan ni Tatay. Ano, kasi ilang bagyo na. Imagine mo, 1972.
1972, kinocompute ko nga kanina. It's 1904. Ah, ayoko. <laughs>
<laughs> Actually, itong lugar nila is mababa. Grabe ang beat.
Tsaka para sa atin na hindi naman, ako sa Cavite, hindi ko pa naranasan bahay ng sobra. Pero sanay na kasi ito, no?
Ano pangalan mo, ate?
Jocelyn.
Yan, Ate Jocelyn. Ilan taon ka na, Ate Jocelyn?
Magpo 49.
Oh, hindi halata, ho.
Parang ano lang, 50.
Oo. <laughs> Ay, grabe ka!
<laughs>
<laughs> Saan po kayo nakatira, ate?
Ito po bahay ko.
Ah, itong mataas na bahay na to. Ayan.
Third floor, yaman.
<laughs> So, ilang taon na po kayo nakatira dito sa lugar na to, ate?
<laughs> Joke lang, joke.
Sa loob ng 1998.
Ang tatagal na pala talaga ng mga tao dito, no?
25 years.
Dun, base sa mga na-interview namin kanina, madalas daw dito ang pagbaha. So, kailan po yung huling na-experience niyo po na pagbaha po?
Anong last year po nagkaroon ng ba?
Sa mga susunod pang mga taon, ano po yung ihahanda nyo? Sa paghahanda nyo po, ano po yung mga gamit na ihahanda nyo po kung makakapagbalita, opo, may balita na may bagyo, ay po.
Experience sila ulit na ano.
Una po namin hinahanda yung damit namin, tapos yung wala naman po kasi kami dilata, eh, tapos yung ano lang.
Tama, damit. Pero mahalaga rin po na may pagkain kayong dadala doon sa...
Oo. Opo. Pero kasi pag lumilikas kami, tumitira kami sa mga kaibigan namin o kaya sa taas lang, kasi bumabalitan na kami kinabukasan.
Apo.
Mm-hmm.
Yun po ginagawa namin.
Bukod sa damit at pagkain natin, ano pa po yung dagdag po na?
Yung flashlight, tapos yung mga gamot po yan, dinadala din namin.
Yun, tama, mga gamot.
So ano po yung halimbawa ginagawa niyo po sa mga tubig na naiimbak sa inyo pong lugar, sa mga timba, ganyan?
Kapag naiimbak naman po tubig galing po sa ulan, hindi po kami naiimbak.
Sa ulan?
Balik, kumbaga po, pag may mapasok na tubig sa amin, pinapalikas muna namin, saka namin nililinis yung bahay namin.
Opo, ayan.
Kahit na nauubos yung mga gamit ko, andito pa rin kami.
Dito pa rin po kayo.
Oo.
Matatag ang mga Rizalenyo ng San Mateo.
Matatag ang mga taga San Mateo.
<laughs> Ayan, dahil sa maganda mag-share niyo po, ate. Meron po kaming regalong ibibigay.
Okay. Maliit lang naman po. O, pasensya na po sa nakayanan namin.
Oo.
Okay lang po ba, ma'am?
Opo.
Okay lang po.
500 piso.
Lima. Yeah. <laughs>
<laughs> May mga audience pa doon.
Eto na! Congratulations, ate. Yan. Para din.
Pwede tatanong natin ulit. Si nanay po ba?
Hello po. Ano po ginagawa niyo, Nay? Parang may ginagawa po kayo dito bago po kami.
Naglalaba.
Bago.
Nagmamarites.
Ay, nagmamarites.
Yan! Nagmamarites. <laughs> Iba. Opo.
Wala man akong gagawin sa amin eh. Mas maganda rin nagsasabi ng totoo.
Opo.
Opo, naman siya.
Saan po may magalit, nanay? <laughs>
<laughs> So, Nay, ilang taon na po kayo, Nay?
74.
Uy, batang-bata.
Ay, parang hindi naman. Niloloko mo kami,
Batang-bata, nay.
Mukha 73 lang.
Nay. Ayan. <laughs>
Kayo po, ilang taon na po kayo?
58.
58?
Oh, dun sa ilang dekada niyo pong nakatira dito, Nay, naka-experience na po kayo ng sunog or lindol or pagbaha?
Lindol, Baha, marami na.
Ibig sabihin,
Ano po yung ginawa nyo na habang lumilindol?
Basta yung mga dapat mabuhal, hinahawakan ko lang ganyan. Mamasterin mo yung dadaanan mo kung pwede kang dumaan o hindi.
Opo, kung ligtas o hindi.
Oo.
Nay, kayo po, base po sa inyong sariling opinion, ano po ang ating pwedeng gawin upang makaiwas tayo sa sunog?
Pag-ingatan ng mga anak-anak.
Po.
Halimbawa, ako, nanay.
Opo.
Siyempre, may mga anak. Bantayan yung mga anak na baka maglaro ng posporo.
Ah, tama. Yung pala ibig sabihin ni nanay.
Tama! Ang galing, ang galing talaga.
Tama, tama.
Bantayan yung mga anak. Ay kung pababayaan mo lang yung mga anak, yung mga nanay, nagmamarites.
Opo.
Ano ang mangyayari? Di masusunog nga.
Tama.
Opo. Parties lang.
Si ano naman, si ma'am. Ma'am, kayo po, ano pong magagawa?
Hoy, magsalita ka!
<laughs> Ano pong magagawa nyo upang makaiwas kayo sa sunog? Yun po, since kayo na po yung naka-experience mismo sa sarili nyo ng sunog, ano pong pwede nyo gawin para makaiwas naman kayo sa sunog?
Eh, para naman sa akin, siyempre, babantayan ko yung mga apo ko, ang mga extension.
Alam ko kung saan. Yan lang ang
Katulad po ni nanay.
Yung mga extension po, yung mga gas,
Oo, yung mga extension, oo. Oo.
buti na lang, wala akong cellphone.
Yan ang pinakaiingatan doon.
Hindi ako mag-cellphone.
Tsaka kailangan talaga dapat pala yung may ano, yung ano ba yung pang,
Yung cellphone.
fire extinguisher.
Fire extinguisher po.
oh, yun.
Tama po
Hindi nga
Talaga yun.
yan.
ako marunong mag-cellphone.
Importante po yan sa loob ng bahay.
So, yun pala dapat talaga kahit mahirap ka.
Wala yung cellphone, walang pampaload. Kaya hindi ko na hinangad na magka-cellphone.
Yun dapat talaga ang pinaka-number. Yun ang nire-request ko sa anak ko eh. Na kahit na wala tayong ano, may maagapan agad.
Tama.
So yun, bilang isa pa pong tanong, isa at huling tanong po.
Huli na naman po, Nay.
Ayan.
Huli na daw.
Baka po,
Ano po yung mga ihahanda niyo pong gamit sa oras na kayo po ay lilikas kung magkaroon po halimbawa ng pagbaha o ng anumang sakuna po dito sa lugar niyo po?
o anumang sakuna.
Nay, kayo
Siyempre, yung damit na pamalit, pag nabasa, gamot, tapos yung mga papeles-papeles na dapat na hindi mabasa.
Tama. Damit. Ayun, tama. Ang galing ni nanay. Yun, tama po yun.
po.
Tama yun, Nay.
Diba? Tapos, opo.
Flashlight.
Light, radio,
Oh.
Pagkain.
pagkain.
Pagkain, maraming mamimigay ng pagkain pag may baha.
<laughs>
Kahit hindi ka magdala ng pagkain.
Oo, Nay, tama.
Umakyat ka lang sa karsada, mamaya may goto na.
Flashlight, mga dapat na dadalhin, isang bag na yung bibit-bitin pag lumikas.
Ayun, tama po. Ang tawag po dun, Nay, ay go bag.
I go back.
Opo.
Kaya dahil po dyan kayo po ay may papremyo na nanalo ng 500 pesos na.
Nanalo.
Thank you. Kayo po ay may 500 piso din na.
Thank you very much.
Thank you po. Thank you po sa time.
Congratulations.
Thank you po.
Tapos po ito.
Pati po.
Shout out sa mga apo ko sa Montalban.
Yun.
Yan. Sino ba po?
At sa pamangkin ko sa Antipolo.
Yun.
Oo.
Kayo po, ma'am.
Sa akin naman, nandito lang sa San Mateo, dito sa loob ng Graba.
Tayo.
Yay!
Thank you very much.
Thank you po. Sa Bubuenos. Ayun, sunog na.
Sunog kasi. Tapos tayo, ate.
Ah, ma'am, sa base po sa experience sa sunog, ano po bang gagawin nyo para makaiwas po sa sunog?
Kasi pagka may halimbawa, yung may sumisigaw na nasunog, meron kasi kaming listahan ng mga emergency contact.
Apo. Ah, tama. Ibig sabihin, hindi nagkukulang ang bumbero dito.
Oo, emergency contact, tapos tatawag na. Yun, maya-maya darating na yung ano. Ngayon, meron tinitraining kami dito. Pumupunta rito yung Pinakaano ng fire. Lagi, nag-seminar kami dito. Nag-seminar kami kung paano gagawin pagka sa sunog, yung mga safety first ang
Sipag.
Opo.
itinuturo sa amin.
Yes, ma'am. Tama.
Yung mga ano, yung mga wire, yung mga saksakan, yung mga lahat.
Opo.
Tama, ma'am.
Hindi lang po ba sa sunog? Ano po yung inahanda nyo pong kagamitan?
Ay, dalas dito, ano, tinuro sa amin din yan. Meron kami pagka halimbawa ang ganong baha, nakahanda kami ng ano, ng ilaw, yung flashlight, mga
Mhm. Opo.
Apo, tama po yan.
gamot, damit, saka yung ilalagay mo sa isang bag, parang kit ba?
Ay, tama. Ang galing ni ma'am.
Go bag.
Ayan po. Tama po, ma'am. Go bag po ang tawag doon.
Ah, yan. Oh, go bag yun.
Yan po, tama.
Opo.
Meron ako niyang go bag.
Ah, ang galing. Galing.
<laughs> May radyo kaming maliit. Yan, para marinig namin yung mga ano. O kaya minsan tumatawag ako sa ano, sa munisipyo, kaya sa inyo. Yung, di ba nagdadala sila dito ng mga ano ba tawag diyan, yung bangka. Kung kayo din nagdadala nun dito eh. Oy, rubber boat.
Rubber boat. Oh, ang laki, no?
Kuya, yung ano mo, <laughs> yung price niya, saka yung sukli.
Yung price ni Kuya. Ay. So before mo ibigay ang kanyang fries, mamimigay muna kami sa'yo ate ng papremyo.
<laughs> Yun.
Ay!
Ang fries at ang price.
Right.
Ayan.
Sana perahin.
Nanginginig pa. Nanginginig pa.
Ay!
Ang 500. Dahil po nagbigay kayo ng time at kaalaman sa amin, deserve niyo po ito, ma'am.
Ah.
Thank you po.
Ay! Thank you, thank you, thank you.
Ma'am, kaway tayo, ma'am.
May 500 ako.
Dahil malapit ang Pilipinas sa iba't ibang uri ng sakuna, malaki ang kahalagahan na paghandaan nito ng ating mga kababayan.
Kaya dito sa BFP TV Calabarzon, uunahin namin ang inyong kaalaman at kahandaan upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga pamilya.
Kaya naman, abangan niyo muli ang pagsugod namin sa inyong lugar. Ako si Fire Officer 1 Erica Ina F. Hong.
At ako naman si Fire Officer 1, Aldrin B. Avila, at ito ang Sugod Mga Bumbero.
Sugod mga Mas malaki dyan!
Ito, nagpakita ng talento eh.
Hi! Kasi ilang bagyo na.
<laughs>